My name is Diobal Buena, a.k.a. Diwata, na from Samar. At uh, ngayon po, uh, may-ari na po ako ng Diwata Paris Overload na talaga namang pinupuntahan ng mga maraming tao. Ayan, si Diwata kasi lumaki talaga ako from Samar. Pero siyempre kami mga probinsyano. na mahirap na naman kasi talaga yung buhay naman sa probinsya. Kasi ang source of income namin doon is magsasaka kami, nagtatanim ng palay, nagaanin, nagaabaka. So decide din talaga ako, siguro mga bata pa ako noon, yung mga 16 years old, para pumunta din sa Manila kasi nangangarap din ako pumuti at kumanda. Kasi feeling ko dati talaga, yung mga galing ng Manila, pag galing sa amin sa probinsya, pumunta ng Manila, na madali ang trabaho dito, sa madali magkapirak. Hanggang sa sinama ako ng kapatid ko, bali, apat kami, nagpunta dito ng na sabay-sabay. Ang social so, so, talaga namin doon, di ba palay, ng palay, magkupras, mag-abaka. Imagine mo, ang taas-taas ng niyong. Akyating ko yan para makakuha lang ako ng ng mga 10 perasyon, perasyon, depende sa piraso, mga sampung depende doon sa bunga kung ilan. Tapos so, kung kapasin namin yan, babalatan pa yan. Tapos lalagyan pa ng apoy para maano. Eh di ba, kung kong tao, tapos akit ako ng mga bundok ay eh pang lalaki yun. Kaya tabi ko talaga, mas pinili ko talaga na mag ng Manila at maraming opportunity mabilis ang pera. Dipindi lang din yan sa discard mo, lalong-lalo lalong, na nung natutunan ko ng paano mabuhay sa Manila na mag-isa. Ako po ay under ng elementary graduate na grade 2 lang po ang natapos ko. Lahat kami magkakapatid, walang nakatapos. Uh, grade 6, grade 4, grade 5. Ako namang grade 2. So, ganun lang kami. Apat lang kasi kami, uh, ako yung pinakabunso. Ang una kong pinasokan ng trabaho dati ay nagpipinta kami ng prutas. Tapos, syempre, parang may mga kompetensya din kasi mga prutas. Saka, parang hindi rin naging maganda yung naging ano namin doon samahan kasi dati galing pa ako ng probinsya bawal pala yung nandun na sa kabila kasi parang parang kami ng tinday tatawagin mo parang nagalit sa akin yung mga katabi kasi yung mga customer nila tatawag ko na kukuha namin so parang karoon sa ako ng mga trip na doon na ginawa mo ito ganyan natakot tapos umalis ako so pumunta ako sa pinsan ko tapos yung pinsan ko naman ulit pinasok ako ng trabaho naman po sa isang bahay na malaki so nagtagal din ako na siguro mga one year tapos umalis na naman kami. nag din ako ng how many years? Five years yata. Kasi meron akong friend na, sabi niya, bakit hindi mo subukan magtrabaho ng construction? Kaya mo naman yan kasi alam ko malakas ka naman. So nag ako for five years. Kaya lang, nagpandemic before, di ba? nagpandemic pandemic before. Lahat ng trabaho namin, pinatig pinatigil dahil nga sa pandemic. Mayroon akong pera na nagnegosyo ngayon ako, nagtinda ako ng hindi pa dati Paris eh. Mga sigarilyo, of drinks, mga kanton, kapi-kapi. Doon -kapi, na ako nagsimula kasi ang trabaho ko dati sa tulay ako na ako noon eh. Nanguha kami ng mga plastik, yung mga pagkain namin, nanguha kami yung pagpag -pag niluluto namin, yung recycle namin. Ganun, kahirap. Masaya doon, pero mahirap. Wala namang masama sa ginagawa ko. Basura naman itong dinadampot ko eh, di ba? Anong masama dito? Kinukuha ko ito para mabuhay ako kasi bawal daw. Naranasan ko yan. Ganun yung mga ayaw ko nang balikan ng mga sitwasyon. Ito ang pagyayari sa yung para sa akin kasi nagko-survive ka lang sa sarili mo pag lang ka para na ka pa di ba? lahat pa ng discrimination nasa sayo ang intention mo lang naman is mabuhay ka mag-survive sa sarili mo yung knowledge ko sa pagpaparis kasi wala naman talaga ako alam dyan ang doon sa friend ko kaya nagpapasalamat ako doon sa friend ko kung nasaan ka man ngayon hanggang nga yung ko na siya naging diwata parish na siya so doon po nag-start yung aking ano, business journey kasi dating nung nasa tulay ako, hindi alam ng mga magulang ko na makamag-anak kung ano na nangyari. Kasi hindi ako nag-update sa kanila kasi Kasi ba sabi ko nga, mahirap na yung sitwasyon ko. Ma uh, mahirap lang din naman sila doon, mag-problema pa. So sinulo ko. Kaya nabalitaan nila ako nung dahil doon sa balita ngayon, ngayon medyo okay, okay na yung business ko. Nadalas ko talaga na pag, ang pag ng buhay ng tao talaga, dipindi na lang yan sa kasibagan mo, dipindi na lang sa starting mo, kung paano mo iangat yung sarili mo, lalong lalo na kung wala ka naman pinag-aralan. lang, natutunan ko talaga yung maging masipag sa buhay, huwag sumuko sa hamo ng buhay, ituloy mo lang, kasi nainiwala talaga ako na ang swerte yung panapanahon yan. Kung hindi para sa'yo ngayon, huwag sumuko. Kasi natin din yung araw, na aayon din sa'yo ang panahon.